So guys, ngayon maglilinis tayo ng sahig. So, maglinis tayo ng sahig. Paputiin natin yung sahig gamit ang baking soda. Ito, pure baking soda. Yan. Ito yung gamitin natin para pakintabin ng ating sahig. So, meron tayong tubig, yung sponge, saka yung basahan. So, una, maglagay tayo ng baking soda dito sa tabo. Dito. Lagay tayo dito ng baking soda. Ayan. Tapos, so ito yung ating baking soda. Ito yun guys. So, lagyan natin ng tubig. Tapos, tunawin lang natin dito sa tabo. Tapos, ano na natin yung ating sponge. Ayan. Tapos, yun, scrub lang dito sa sahig. Ayan. Tapos, punasan natin agad para matuyo yung ating sahig. So, yun, makintab na yung ating sahig guys.
So, ayan. Ito na yung ating sahig. Yan, kasi kahoy yung sahig. So, makintab siyang tingnan pagka baking soda yung gagamitin panlinis.